Naging mainit ang pagsalubong kay Iya Villania sa 24 Oras noong September 4, 2024, ng mga kasamahan niya sa GMA7 News Program dahil sa balitang nagdadalantao si Iya sa ikalima nilang anak ng asawang si Drew Arellano. Noong September 4, nagpost si Iya sa Instagram para isapubliko ang bagong blessing na paparating sa kanilang pamilya. Ngunit kalakip ng pagbati ng mga kasamahan niyang 24 Oras anchors ay ang panunukso ng mga ito, partikular na si Mel. Sa closing spiels ng news program, pahaging na tinukso ni Mel si Iya sa muli nitong pagbubuntis. Aniya, "Oy, welcome back from your 2-day vacation. Ha, tapos may baby ng dala at panglima, ano ba yon, Drew? Ngayon lang ako nakarinig ng ganyan, ha?" Dahil sa reaksyon na ito ni Mel ay hindi napigil ang mapahagikik sa tawa ni Iya, gayon din ni Pia at Emil. Sagot ni Iya kay Mel, "Huwag mo na akong pagalitan, tita." Natatawang saad naman sa kanya ni Mel, "Growing and growing and growing and growing, congratulations. I'm so happy for you."